Alright mga master, so welcome back ulit sa ating YouTube channel. Bale din yung ginawa lang dito is tinapos lang dito yung para sa ating stepping stone dito sa likuran natin sa backyard. Ayan, so tinapos na nila mga master kanina. Bale yung halo pala natin dito mga master sa ating stepping stone ay 132. So isang semento, tatlong buhangin, tsaka dalawang agraba. Ayan, so bale nilagyan niyang kanina ng agraba. So sasandirin pa natin yan para lumabas yung ating agraba dito. Okay. So bale isa, dalawa, tatlo. So anim na supot to mga master yung nabuhusan nila kanina rito. So then na dito, so tinapos ko ng palitada yung side natin dito. Ayan. So hanggang dun sa side mga master, so okay na. Then nag-move na ako rito sa labas mga master. So sinimulan ko na kanina palitadahan are. Ayan. So ito naman yung kapapalitada natin bukas hanggang doon sa dulo. So ito yung ano na, nasa labas na tayo. Okay, so yun lang muna mga master.